Isang panibagong araw ang ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Ang bawat paggising natin ay tanda ng Kanyang walang hanggang pag-ibig at biyaya. Buhay pa tayo, humihinga, at may panibagong pagkakataon upang magmahal, magpatawad, at magtiwala sa Kanya. Kaya ngayong umaga, sama-sama tayong manalangin. Ialay natin ang ating buong araw sa Panginoon upang tayo'y Kanyang gabayan, palakasin, at pagpalain. Panginoon, maraming salamat po sa bagong araw na ito. Salamat sa panibagong buhay, sa kalakasan, at sa pagkakataon na muli naming makita ang liwanag ng umaga. Naway ang araw na ito ay maging masaganang patotoo ng iyong kabutihan at katapatan. Amang Diyos, buong puso kaming lumalapit sa iyo ngayong umaga. Salamat, Panginoon, sa panibagong simula na iyong ipinagkaloob. Salamat sa hininga ng buhay, sa kalusugan, sa aming mga mahal sa buhay, at sa tahanang nagsisilbing kanlungan. Panginoon, sa araw na ito, tinataas namin sa iyo ang lahat ng aming gagawin. Gabayan mo po ang bawat hakbang na aming tatahakin. Ihanda mo ang aming puso at isipan upang harapin ang mga hamon ng may lakas at pananampalataya. Kung kami man ay makaranas ng pagsubok, tulungan mo kaming maging matatag at huwag mawalan ng pag-asa. Panginoon, Punuin mo kami ng kapayapaan at kagalakan ngayong araw. Tanggalin mo ang anumang pag-aalala at pangamba sa aming puso. Turuan mo kaming magtiwala ng lubos sa iyong plano. Kahit hindi namin ito lubusang naunawaan, bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng tama at maayos na desisyon. Samahan mo rin po ang aming pamilya, pagpalain mo ang kanilang trabaho, negosyo at pag-aaral. Ingatan mo sila saan man sila naroroon. Naway maranasan nila ang iyong pagmamahal at proteksyon sa buong maghapon. Panginoon, itinataas din namin ang mga taong nahihirapan, nagdurusa, at nangangailangan. Naway maging daluyan kami ng pag-ibig at tulong sa kapwa. Palambutin mo ang aming puso upang kami laging maging bukas sa pagbibigay at pagdamay. Sa araw na ito, Panginoon, ang aming buhay ay muli naming iniaalay sa iyo. Ikaw ang aming lakas, pag-asa, at gabay. Salamat dahil alam naming sa bawat hakbang, Ikaw ay kasama namin. Sabihin natin ito sa ating puso ngayong umaga, salamat, Panginoon, sa bagong araw na puno ng pag-asa. Hindi ako nag-iisa, kasama ko ang Diyos sa lahat ng oras. Ang bawat hakbang ko ay gagabayan ng Panginoon. Ano man ang mangyari ngayon, hawak ng Diyos ang aking buhay.
Ngayong araw ay puno ng biyaya at pagpapala. Panginoon, muli kaming nagpapasalamat sa umagang ito. Naway ang buong araw ay maging masagana sa pag-ibig, kapayapaan, at kalakasan na nagmumula lamang sa iyo. Samahan mo kami sa lahat ng aming gagawin. At naway magbigay luwalhati sa iyo ang aming buhay. Ito ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.